Dumating na ang Pasko, at tunay ngang mas masarap itong ipagdiwang kasama ang mga mahal sa buhay. Syempre, alam din ito ng ating paboritong mga celebrity at personalidad, kaya ibinahagi nila sa netizens ang ilan sa kanilang cute na larawan mula sa kanilang pagdiriwang ng Pasko, kabilang na ang sweet na mga litrato kasama ang kanilang mga partner. Gaya ng inaasahan, ang mga celebrity couples tulad nina Dingdong Dantes at Marian Rivera ay nagdala ng kilig at saya para sa lahat. Narito ang ilan pang mga larawan ng mga celebrity ngayong Pasko. Dingdong Dantes at Marian Rivera. Ipinapakita nina Dingdong Dantes at Marian Rivera kung ano ang hitsura ng isang masayang Pasko. Glaiza De Castro at David Rainey. Muling nagkasama sina Kapuso actress Glaiza De Castro at ang kanyang asawang si David Rainey sa Ireland para sa Pasko. Sef Cadayona at Nelan Vivero. Nagbigay ng masayang Christmas pose sina Sef Cadayona at ang kanyang non-showbiz wife na si Nelan Vivero. Aubrey Miles at Troy Montero. Masayang nagbahagi sina Aubrey Miles at Troy Montero ng kanilang masarap na salu-salo sa Pasko. Rayver Cruz at Julie Anne San Jose. Nagniningning sa saya ngayong araw ng Pasko, sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose, Rodjun Cruz at Dianne Medina. Narito ang isang sweet na Christmas photo nina Rodjun Cruz at Dianne Medina, Juancho Triviño at Joyce Pring. Ang cute tingnan nina Juancho Triviño at Joyce Pring sa kanilang matching denim outfits. Rocco Nacino at Melissa Gohing. Ramdam ang cozy na Christmas vibe mula kina Rocco Nacino at Melissa Gohing, KaladKaren at Luke Wrightson. Parang maagang dumating ang araw ng mga puso sa sweet na larawang ito nina KaladKaren at ng kanyang asawang si Luke Wrightson ngayong Pasko. Vhong Navarro at Tanya Bautista. Muling inimbento nina Vhong Navarro at Tanya Bautista ang Pasko sa disyerto.